Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napagtanto nitong si Manong Dudo na umabot na sa pinakamataas na antas ang karunungan nitong si Tatay Simon pagdating sa mga usal na linlang na nahirapan na silang makita at mahulaan ang mga gagawin nitong pagbato ng mga usal. Bago naman makakilos ang dalawang mga alagad nitong si Manong Dudo, biglang kumilos na ang mga baging na nandoon sa lupa at agad na pumulupot ang mga ito doon sa katawan ng isang alagad ng matandang barangan na labis na ikinagulat ng mga ito. Napakabilis kasi ang pagkilos ng mga baging na iyon na sa isang iglap biglang nakapulupot na ito sa katawan ng isang kalabang nilalang at agad na hinila na ito papunta doon sa itaas ng puno ng kahoy. Binalak sanang sundan pa ito ng isa, ngunit biglang sumulpot itong si Tatay Simon sa likuran ng kalabang nilalang at mabilis na nagpakawala ng mga pag-atake. Nakakagawa naman ng pag-ilag ang alagad nitong si Manong Dudo. Ngunit sa kalaunan, tinamaan na rin ito ng mga paghampas gamit ang tungkod ng ermitanyo. Nagiging dahilan iyon para tumilapon ang nilalang at tumama ang katawan nito doon sa malaking puno ng kahoy. At bago ito tuluyan na bumagsak, biglang nandoon na itong si Manong Dudo para sana tulungan ang kanyang kasama. Ngunit huli na dahil isa palang huwad na katawan ang tumilapon na alagad niya, dahil ang tunay na katawan ng kanyang alagad hawak na ngayon nitong si Tatay Simon at walang habas na pinagpapalo ng kanyang tungkod hanggang sa tuluyan na itong namatay. Napapamura muli itong si Manong Dudo.
dahil isang linlang na naman ang tumama sa kanila. Kaya sa galit ng barangan, bigla itong nagbato ng malakas na usal at pagkatapos biglang nagiging balabal ang katawan ng barangan na si Manong Dudo at napakabilis na humahagibis ito papunta doon kay Tatay Simon. Sa mga oras na iyon, naglatag na ng mga usal itong si Manong Dudo. Sa isip kasi ng barangan, kailangan niyang masipat at mahulaan ang mga gagawing mga usal na linlang ng kanilang kalabang ermitanyo. Samantalang ang iba pa niyang mga tauhan at mga espiritong tagapaslang mabilis na nagtatalunan at naglundagan ang mga ito paakyat doon sa puno ng kahoy kung saan doon dinala ng mga baging ang katawan ng isa nilang kasamahan. Pagdating nila doon sa dulo, agad nilang pinagtatagpas ang mga baging na nakapulupot doon sa kanilang kasama. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, sobrang nawindang ang kanilang isipan dahil nang maputol na ang mga baging na nakapulupot doon sa isa nilang kasamahan, nakita nilang unti-unting naagnas na ang katawan ng alagad nitong si Manong Dudo hanggang sa nagiging butot balat na lamang ito. Mabilis na naglundagan naman pababa ang mga ito at papaatake na din doon kay Tatay Simon. Galit na galit ang mga ito dahil sa loob lamang ng ilang mga sandali, marami na sa kanila ang napatay ng ermitanyong kalaban. Samantalang nang makalapit na ng tuluyan itong si Manong Dudo doon kay Tatay Simon, agad na ibinato nitong muli ang kanyang mga usal na pangkitil. Nagiging mga insekto din ang katawan nitong si Manong Dudo at pagkatapos inatake ng mga insekto itong si Tatay Simon. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, bago pa makalapit ng tuluyan at madapuan ng mga insekto ang katawan nitong si Tatay Simon, umihip lamang ito ng tatlong beses kasabay ng pagbato ng mga usal na nagiging sanhi para magsibagsakan ang lahat ng mga insekto sa lupa habang nangingisay agad at namatay ang mga ito. Biglang nauka naman ang lupang nasa likuran nitong si Tatay Simon at lumabas doon ang tunay na katawan nitong si Manong Dudo at nagpakawala agad ng mga paghampas gamit naman ang punyal nitong gawa sa buntot ng dyablo. Tinamaan itong si Tatay Simon sa kanyang likuran na nagiging sanhi din para mapagulong ang ermitanyo at mapalundag papunta doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Bulong-bulong nitong si Tatay Simon. Kamuntikan na ako sa isang iyon. Hawak pa rin niya ang punyal na ginamit niya sa pagpatay sana kay Arturo. Kailangan kong mag-ingat. Nararamdaman din itong si Tatay Simon ang pangingirot ng kanyang sugat na natamo sa kanyang likod. Ngunit mabilis lamang na pinatakan ito ng dala niyang langis.
At dahil nga hindi abot nitong si Tatay Simon ang kanyang likuran ng kanyang mga kamay, gumalaw ang anino ng matandang ermitanyo na siyang kumuha sa mga langis na nandoon sa kanyang bulsa at nagpatak sa kanyang sugat sa kanyang likod. Matapos na magawa iyon ng ermitanyong si Tatay Simon, bigla itong naglaho sa kanyang pinagtataguan. Kaya nang makapunta na doon ang mga alaga nitong si Manong Dodo, pati na rin ang matandang barangan, wala na silang naabutan doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Wikang paanas nitong si Manong Dodo. Nasa paligid lamang ang taong iyon. Mag-iingat kayo sa kanyang mga linlang. Kakaiba ang kanyang kalakasan pagdating sa mga usal na linlang. Kailangan natin na mahuli ang kanyang bawat gagawin. Hindi natin matatalo ang ermitanyong iyon kapag patuloy tayong tinatamaan ng kanyang mga usal na linlang. May naisip na akong paraan. Kailangan kong mapagalaw muli ang mga baging at mga sanga ng puno sa paligid. At kapag kinontra na ito ng matandang ermitanyo, atakihin niyo agad ang pinanggagalingan ng kanyang presensya. Doon naman sa unahan, napatay na rin itong si Mark ang isa pang kalaban habang tinutugis na niya ang isang espiritong tagapaslang. Gamit pa rin ito ang isang pana na katulad ng kanyang kakayahan. Ngunit mas nakakalamang lamang itong si Mark dahil kaya niyang mapabaunan ng malalakas na mga usal ang kanyang baraha at maibaon ito sa lupa. Kaya ding mapagalaw ito ng apo ni Tatay Dadoy alinsunod sa kanyang kagustuhan. Pagdating ng mga ito doon sa unahan ng mga kakahuyan, tumigil na ang espiritong tagapaslang at humarap na ito sa antingero. Pagkatapos nagpakawala ito ng dalawang mga pagpana. Mabilis naman na nailagan ang mga iyon nitong si Mark at pagkatapos gumanti na din ang antingero ng mga pagbato ng braha na kamuntikan ng tamaan ang kalabang nilalang. Nagawa naman ng espiritong tagapaslang na maiwasan at mailagan ang mga braha nitong si Mark pagkatapos agad itong lumayo dahil nababatid na nitong sasabog agad ang braha ng antingero pagtama doon sa mga puno ng kahoy at tama nga ito sa kanyang hinala dahil pagtarak ng mga braha doon sa puno ng kahoy, sumabog ng sunod-sunod ang mga ito. Ngunit ang kalabang nilalang ng antingero mabilis nang nagpalipat-lipat doon sa mga sanga ng puno ng kahoy at papaatake na ito sa apo nitong si Tatay Dadoy. Nang masipat naman iyon ni Mark, agad na itong humanda. Nanatili itong nakatayo at pagkatapos may ibinaon na dalawang baraha doon sa lupa at napabauna na ito ng mga malalakas na mga usal. At bago pa tuluyan na makalapit sa kanya ang kanyang kalabang espiritong tagapaslang, nakapagbato na ng malalakas na mga linlang na usal ang antingero. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, Nang makalapit na ang kanyang kalaban, walang habas na pinagpapana siya nito. Ngunit hindi ito lumapit ng tuluyan dahil batid ng kanyang kalaban na napakadelikado pa rin itong si Mark kapag sa malapitan na labanan. Tumimbuwang agad ang katawan ng antingero nang tamaan ng apat na sunod-sunod na mga palaso. Ngunit agad naman na nabatid ng espiritong tagapaslang na hindi iyon ang tunay na katawan ng kanyang kalabang apo ni Tatay Dadoy. Dahil nang bumagsak ito sa lupa, nagiging putol na puno ito ng kahoy. Pagkatapos, biglang sumulpot itong si Mark doon sa kanang gilid ng kalabang nilalang. At agad na napatagilid naman ang kanyang kalabang espiritong tagapaslang kasabay ng pagpana agad nito na tumarak doon sa ulo nitong si Mark. Ngunit katulad nung nauna, pagbagsak ng katawan nitong si Mark doon sa lupa, nagiging mga braha ang katawan nito at biglang naglaho doon sa kanyang harapan. At pagkatapos sa mga pangyayaring iyon, biglang sumulpot na naman itong si Mark doon sa likuran ng kanyang kalaban. Ngunit tulad nung nauna, isa lamang itong huwad na katawan. Ang mga brahang naibaon ng antingero, napabaunan ito ng malakas na mga usal na linlang. At ang dalawang brahang nakabaon doon sa lupa, mga huwad lamang na katawan iyon ng apo nitong si Tatay Dadoy. At nang malingat ng isang segundo, ang kalabang nilalang, napakabilis na umatake itong si Mark, puntirya ang mga malalaking ugat ng kanyang kalaban. Magkakasunod na mga pagtira at pag-atake gamit ang braha nitong si Mark. Napuputol nito ang mga pangunahing ugat ng kanyang kalabang nilalang na nagiging dahilan para bigla itong matumba at hindi na kayang maigalaw pa ang paa at kamay ng kalabang espiritong tagapaslang. Ang wika naman ng antingero habang nandoon na ito sa paanan ng kalaban. Nakakaawa naman ang kalagayan mo. Hindi mo na kayang maigalaw pa ang iyong kamay at mga paa. Naisip ko ngayon kung sa papanong paraan kita tatapusin. Ngunit isang bagay lamang ang tinitiyak ko sa iyo. Kailangan kitang tapusin agad dahil kailangan ko pang tulungan ang aking mga kasamahan. Matapos ang pagkawikang iyon, may itinapon na isang braha itong si Mark doon sa itaas ng ere. At pagkatapos naglalakad na ito papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Lugan at Abo. Habang ang brahang itinapon nitong si Mark sa ere, bumagsak ito doon sa liig ng nilalang na nagiging dahilan para kumalas ang ulo nito galing sa kanyang katawan.
Samantalang doon sa unahan, tuluyang napatay na nitong si Logan ang isang kalabang espiritong tagapaslang at sa kasalukuyan, kaharap niya ngayon ang sugatang isa pang natitirang nilalang. Napakabilis na umatake muli itong si Logan gamit ang kanyang mga matatalas na mga kuko, samantalang ang kanyang kalabang nilalang gamit naman ngayon ang kahalintulad ng mga armas na ginamit doon sa nakakalaban nitong si Mark. May pana na itong hawak at habang umaatake ngayon itong si Logan, nagpakawala naman ang kalabang espiritong nilalang ng mga pagpana doon sa batang paslit. Mabilis naman na naiwasan ang lahat ng mga iyon ng apo nitong si Arturo pagkatapos lumundag ito doon sa puno ng kahoy at doon na ito kumuha ng bilo at dumiretso na ito doon sa kanyang kalabang nilalang. Sa bilis ng ginawa ng bata, bago pa makatras at makagawa ng mga pagkilos ang espiritong tagapaslang, nagawa na nitong si Logan na maabot ito ng mga pagkalmot. Ngunit ang nakakawindang sa isipan ng bata, nang bumagsak na ang nilalang at sugatan ang katawan, nagiging putol ito ng puno ng kahoy na ibig sabihin lamang gumagawa din ng usal na linlang ang kanyang kalabang nilalang. At sa likuran ng bata, biglang sumulpot na lamang doon ang espiritong tagapaslang habang nakaumang na ang hawak nitong pana doon sa ulo ng bata. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang binitiwan na ng kalabang nilalang ang hawak nitong palaso. Ngunit bago naman tumarak ito ng tuluyan doon sa ulo nitong si Logan, napakabilis na umikot ang bata at pumihit. Nasalo pa nitong si Logan ang palaso at pagkatapos itinarak niya ito doon sa paa ng nilalang sabay ng pag-igpaw doon sa sanga ng puno ng kahoy. Ginawa lamang iyon nitong si Logan sa loob ng dalawang mga segundo na hindi malamang nakaiwas at nakaimik ang kalabang nilalang dahil sa sobrang bilis. Napapahiyaw na lamang ito ng nakakatakot na boses na parang galing sa ilalim ng lupa. At pagkatapos mabilisan na gumawa muli ng mga usal na linlang ang kalabang nilalang dahil sa mga pagkakataon na iyon, muling bumulusok na ng pag-atake ang batang aswang na si Logan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi man nakikita nitong si Logan ang tunay na katauhan ng kanyang kalaban, naaamoy naman niya ito. Kaya mabilis na dinamba pa rin nitong si Logan ang tunay na katawan ng kanyang kalaban Na sa mga pagkakataon na iyon, nakapagtago na sana doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Hinayaan na lamang nitong si Lugan ang kalabang nakatayo doon sa gilid ng puno ng kahoy na batid niyang isa lamang itong huwad na katawan. Nagulat ang kalabang nilalang sa ginawang iyon ng batang aswang. Hindi niya inaasahan na sa lakas ng kanyang mga usal na linlang na binitiwan, nagawa pa rin ng bata na makita at matagpuan ang kanyang pinagtataguan. Nakakapit na ngayon itong si Lugan sa likurang bahagi ng kalabang nilalang. At pagkatapos, nagpapakawala na itong si Lugan ng magkakasunod na mga pagkalmot. Sinubukan pa ng nilalang na espiritong tagapaslang na makawala doon sa bata. Ngunit dala na din sa sugat nito at pinsalang natamo, tuluyan na din itong natumba at bumulagta. Makalipas naman ang ilang mga sandali, dumating na din doon itong si Mark at wika agad nito doon sa batang aswang. Tama na yan, Mark. Kailangan natin na puntahan si Abo at matulungan natin si Tatay Simon. Sa tingin ko, hindi kakayanin ni Tatay Simon ang dami ng kanyang mga kalaban doon sa unahan. Nakita kasi nitong si Mark na patuloy pa rin na pinagkakalmot nitong si Lugan ang bangkay doon sa lupa. Kaya sinaway na niya ito at pagkatapos sabay ng umarangkada ng takbo ang dalawa papunta doon sa kinaroroonan nitong si Abo na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan na din na napatay ang natitirang isang tagapaslang. Pagkatapos ng mga kaganapan na iyon, dahan-dahan na umikot ang tatlo papunta doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Simon. Minanmanan muna nila ang mga nagaganap na bakbakan doon at minatsyagan ng tatlo ang kalakasan at kahinaan ng mga nakakalaban nitong si Tatay Simon. Nakakaramdam kasi itong si Mark ng kakaibang presensya doon sa mga nakakalaban ng matandang ermitanyo. Bukod kasi doon sa malakas na presensya nitong si Manong Dodo, nakakaramdam din ang antingero ng kakaibang kalakasan doon sa mga kasamahan ng barangan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagpapatuloy din ang bakbakan doon sa kakahuyan. Itong si Tatay Simon, gamit ang kanyang mga karunungan, agad itong muling nagbato ng mga usal na sa mga pagkakataon na iyon, nakita nitong si Tatay Simon na muling gumalaw ang mga sanga ng mga puno ng kahoy doon sa paligid, pati na rin ang mga baging. Kaya sa isip ngayon ng matandang ermitanyo, maaring muling ginamit na naman ang mga karunungan ng barangan para mapagalaw ang mga ito. Kaya agad na gumawa ng mga pangontrang usal itong si Tatay Simon. Naglatag din ito ng mga usal para mapagalaw at mapalabas ang kanyang mga baging. Biglang nabibiyak ang mga lupang nandoon sa paligid at lumabas agad ang mga baging ng ermitanyo na mabilis na pumulupot doon Sa mga sanga ng mga puno ng kahoy na nagsimulang gumalaw at inabot itong si Tatay Simon. Pati ang ibang mga baging na nakakapit doon sa mga puno ng kahoy, nagsimulang gumalaw na din ang mga ito papunta sa kanya. Ngunit dahil sa kanyang ginawa, nararamdaman na ng kanyang mga kalaban ang kanyang kinaroroonan dahil sa malakas na presensyang pinakawalan nitong si Tatay Simon. At sa mga pagkakataon na iyon, nag-uunahan ng umatake sa kanya ang mga alagad nitong si Manong Dodo at ang natitirang mga espiritong tagapaslang. Sabay-sabay na nagbato ang mga ito ng mga orasyon bago nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito gamit ang kanilang mga armas. Dahil sa sabay na ginawang mga usal na pamako ng kanyang mga kalaban, tinamaan itong si Tatay Simon at napatigil ito sa pagkilos. Ngunit hindi naman ito malala dahil makailipas lamang ang isang segundo, agad din na nakakilos at nakabawi ng wisyo ang ermitanyo. Ngunit sapat na ang isang segundo para tuluyan na makalapit sa kanya at makagawa ng mga pag-atake ang kanyang mga kalaban. Naiwasan pa nitong si Tatay Simon ang ginawang pag-atake ng isa. Agad niya itong nahawakan sa may ulo kasabay ng kanyang ginawang pagtarak ng kanyang tungkod doon sa liig ng nilalang. Ang kabilang dulo kasi ng tungkod nitong si Tatay Simon, mayroon itong matulis na dulo at iyon ang kanyang ginamit na tumarak sa liig ng nilalang at tumagos pa nga ito sa likuran. Nagiging dahilan iyon para agad na matumba ang nilalang at agad na nangingisay ito sa lupa. Ang ikalawang pag-atake ng isang nilalang, agad na naiwasan pa rin iyon nitong si Tatay Simon. Hindi nga lamang niya nahuli ito. Ngunit ang pangatlong pag-atake, tinamaan ng matanda sa kanyang likuran. Agad na tumilapon itong si Tatay Simon at tumama pa ang kanyang katawan doon sa puno ng kahoy. Sumunod naman agad sa kanya ang kanyang mga kalaban para tuluyang tapusin na ang matandang ermitanyo. Samantalang itong si Manong Dodo, agad itong gumawa ng mga usal para mawasak na ang mga baging na pinalabas nitong si Tatay Simon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang napuputol at nalalanta ang lahat ng mga baging na pumipigil doon sa mga sanga ng puno ng kahoy at sa mga baging din na pinalabas nitong si Manong Dodo. At pagkatapos, sumunod ito sa kanyang mga kasamahan para atakihin na din itong si Tatay Simon. Doon naman sa gilid ng malaking puno ng kahoy, nang makalapit na ang mga kalaban nitong si Tatay Simon, sunod-sunod na ang ginawang pag-atake ng mga ito gamit ang kanilang mga armas. Gayon paman, sa kabila ng kalagayan ng matandang ermitanyo, nakagawa pa rin ito ng paraan para makapagbato ng usal na linlang at nagawang mahawakan ang isa pang kalaban. Hindi na iyon hinayaan pang makawala nitong si Tatay Simon. Sunod-sunod na ang kanyang ginawang pagbato ng mga usal na nagiging sanhi para sumambulat ang ulo ng kalabang nilalang na ikinawindang ng kanyang mga kalaban. Matapos na gawin iyon ng matandang ermitanyo, agad itong nagbato ng mga usal na linlang at gumawa ng mga huwad na katawan. Pinalibutan na itong si Tatay Simon ng maraming mga kalaban, kasama na itong si Manong Dodo. Ngunit bago pa muling makapagsagawa ng mga pag-atake ang kanyang mga kalaban, itinarak na niya ang hawak na tungkod doon sa lupa habang nagbato ng mga malalakas na mga usal. Matapos lamang iyon, biglang uminog ang kapaligiran. Biglang gumalaw ang lupang kinaroroonan ng mga ito, pati na ang mga punong nandoon. At sa isang iglap, biglang napunta itong si Tatay Simon doon sa unahan na ikinagulat ng kanilang mga kalaban. Wika nitong si Manong Dodo. Ginamit na ng ermitanyong ito ang kanyang karunungan sa mga usal na hagda ng linlang. Isang usal na kayang makapaglipat ng pwesto ng ganon kabilis. Kakaibang kalakasan na maging ako, hindi ko pa kaya ang antas ng kalakasan na ito na gawin. Kailangan natin na makagawa ng mga malalakas na mga usal para maharangan ang kanyang karunungan. Dahil kung hindi, bukod sa kanyang mga linlang, meron pa itong ibang kakayahan na kayang manipulahin ang kagubatan na ito. Kaya niyang ilipat ng pwesto ang mga puno ng kahoy, pati na ang kapaligiran. Nagagawa niyang makatotohanan ang lahat ng kanyang mga linlang kapag nakapasok na ang mga ito sa ating mga sistema. Ngunit mayroon akong alam na paraan kung paano ko mawasak ang mga ito. Napakadelikado ng kanyang karunungan, ngunit kahit papano, nasaktan din natin ang ermitanyo. Mayroon akong nalalaman na paraan kung paano natin talunin ang isang iyan.